Ano po yung kaso natin?
Sa ano, spinal.
Spinal.
Oo.
Ano po, paano nyo nalaman na ano?
Hindi, may ano kasi ito, dinala ko na sa doktor noon.
Hmm, anong sabi ni Doc?
Yun, ano daw, naipit yung, oo.
Naipit. Nagpa-check up kayo nun. Nasaan na yung ano nun? Files. Tingnan ko lang, sir.
Yun, oo.
Basahin natin. Wala kayong disgrasya. Ganon, wala kayong mga...
Hindi na, one to, pagbuhat ko na noon, kuwan, pagpihit ko na gano'n, ng plywood.
Okay. Ihit.
Oo.
Hindi kayo nalaglag sa mga hagdan, dulas sa bahay nyo.
Hindi.
Okay, very good.
Na, one lang daw, sabi ng, kuwan, na, ano ba?
Para mas maano natin, makita. Sige. Tingnan natin yung files nyo.
Sa yung, one, M R I, na, kuwan na, nasunog.
Hmm. Sunog.
Mm.
Ayan pala, eh, meron kayo. Ito.
Yan, kaya.
Buti na picture. Ayan oh.
<clears throat> Mm, yan ang kuwan.
Oh, impression, large disc extrusion, ventral and bilateral L four L five. Extruded component extending into the posterior upper L five level. Smaller disc protrusion, left, left paracentral L three, L four, L two, L three, and ventral and bilateral at L five S one. Posterior disc bulge at L one, L two. Lumbar disc desiccation change at L one, L two down to L five S one with narrowing at L four, L five. Straightening lumbar lordosis. Modic type two degeneration L four, L five and L five S one levels. Marked central and neural foraminal stenosis at L four, L five. Central and neural foraminal stenosis also seen at L three, L four, L two, L three, and L five S one levels. Okay? Bina, ayan, yan. Yan na po yung pinakasakit nyo sa impression nyo lang babasahin dyan. Kita nyo yung impression, walo. Kita nyo po ba? Ano, naintindihan nyo po ba ito, yung mga ganito? In-explain po ba sa inyo to?
Eh, hindi ko na, kuwan niya.
Hindi mo magets. Ah, sa bagay. Pero itong ganito, katulad nito, extrusion, extruded, extending to the posterior upper. Ang ibig sabihin ng posterior sa likod. Pag anterior sa harap, ano yung ibig sabihin nun? Ito. Ito yung mga binabanggit. Sabihin ko lang itong binanggit ha. Magmula sa L two, L three, L three, L four, nakatak, ay meron din kayo sa ano, posterior disc bulge at L one, L two. Lahat po. Lahat po ito. Hanggang S one. Lahat po yan. Magkakaiba lang ng pagkapirat. Ang magkapirat, ang parehas lang itong ano. Itong L one, L two, posterior, tsaka yung L four, L five. Yan. Tapos, magmula sa Yung L two, L three, okay, narrowing, desiccation, lumbar disc desiccation at L one, L two down to L five S one within narrowing at L four, L five. Halos the same, the same lang eh. Halos the same, the same lang. Ang ibig sabihin lang nun, sir, ang pinaka-shortcut nun para maintindihan nyo, puro ano siya, puro may tama, puro pirat, napipirat kasi to, napipirat. Hindi lang ma, baka hindi nyo lang masundan eh. Baka hindi nyo, si, ano ko na, very direct to the point na. Putok yung paganyan, paganyan. Tapos yung iba pag ganon, pag ganon.
Oo, na kuwan ko na yan. Kaya kasi yung pinabasa sa doktor din.
Mahirap lang ano yun, in, i, pa, mm.
Oo. Kasi na kuwan ko rin yung binasa ng doktor yan, sinabi rin yung yung sapin tumutulak.
Oo, ganon din, tugma rin. Mm, ngayon kasi, pagka sinabing narrowing, ano ba ibig sabihin ng narrowing?
Naipit yun doon sa loob.
Pagkipot. Ngayon, pag nagkumipot yung ano natin, ito, ito naman sa animation. Oh, pag kumipot yung ano natin, ayan, kumikipot. Kumikipot. Kasi dapat, hindi, ganito siya kaluwag, oh. And the same lang din yun, ganito siya kaluwag. Ngayon, ito yung kasi, walang mga ganitong mga nerve, yung spinal nerve. So, pag kumipot siya, ano mangyayari? Magkakaroon ng mga
Ipit.
ipit. Yan yun, yan tinatawag. Ngayon, pag nag-ipit, siyempre magra-radiate yan papunta sa paa mo. Hanggang ano yan, yan oh. Ito naman yun sa may nervous system. Pag naipit siya, saan siya hanggang saan siya oh?
Ah, dito nga, oh, lumiit na nga to.
Oh, kita nyo? Hanggang saan dadaanan niya, no? Yan.
One yan, na, di, dito sa baba, one yan.
Tapos,
Yung iba may pakiramdam, yung iba wala.
mm-hmm. Okay, sir. Naintindihan nyo naman pala eh. Sige, babaan nyo muna yung ano nyo.
Pina, kuwan rin na, pinaliwanag rin ng doktor yan. Kaso lang nung one, sabi operahin,
Tanggalin mo muna to. Nako, ang daming operahin doon sa inyo. Magmula S, L one S hanggang S one yun.
hindi naman ang laki ng one, hinihingi sa one akin.
Opo ka. Ito konti pa. Ang magiging ano nito, sir, ang magiging ang magiging treatment nito, magme-maintain na lang kayo ng ano, mga adjustment. Pag in-adjust, walang masakit. Oh, good. Samantalahin nyo nang walang masakit. Pero pag nakabuhat kayo, or nakapuwersa kayo, or nadulas kayo, nauntog yung puwet nyo, parang nasandak ng ganun. Pag may masakit, Babalik na na naman kayo rito. No, ganun, balik-balik lang yan. Hindi na kayo makakatakas sa, hindi na siya makakatakas sa sakit ng likod.
Ay, hindi, ano, ano.
Alam niyo kung bakit? Sa dami, halos lahat putok.
Pag na biyak, kuha ka ng kuha nito, mabigat.
Halos lahat. May posterior, may patagilid, may ano. Halos lahat. Puro ano, tapos meron pa kayong tinatawag na ano, lumbar lordosis. Pag mayroon kayo tayong lumbar lordosis, ibig sabihin nagbago na itsura ng ano natin. Maaring straightening, maaring paganon, maaring overbend. Ayan o, di ba sexy yung katawan natin? Maaring sobrang ganyan, maaring straight na straight, maaring pakabila, pag, patagilid ng paganyan. Ganun ang lordosis, exaggerated curvature. Ngayon, meron na rin ganun yun. Kaya, kung sakaling magpuwersa kayo at napirat nyo yung nakapatabingi, ah, dire-diretso na yun. Kasi halos tatamaan na siya. Hindi kay, mapagaling man yung apat dyan, yung may matirang isa, the same pa rin ang kirot yun, kailangan yun mabago, mabalik yung ano nun. Maibalik yung tinatawag na facet joint. Doon naman lang lahat nagkakatalo yan sa facet joint. Pag umiwas na yung facet joint, magbabago na yung itsura ng mga vertebrae height. Yung mga ano niya, ganun, gan, dapat yan, may pattern yan. Mag, ayan o, yan ang pattern yan. Ito yung vertebrae. Ngayon, dito yan may junction. Dito, dito yan, may ano, ayan yung tinatawag ng mga facet joint sa likod. Yan yung mga tutunog-tunog. Yan yung ayusin natin. Sige, sir, hubarin nyo muna yung sapatos nyo. Taga saan po kayo, sir?
Bicol.
Bicol pa?
Mm. Kaso lang dyan ako sa Baysa naka, kuha ngayon.
Okay. Sige, hubarin nyo muna yung shoes nyo.
Kasi dyan sa, ano, sa kapatid ko.
Okay. Sa sobrang sipag yan, sir, eh. Ganyan.
Si, pagbuhat mo nga ito, pag test-test ko to ng plywood, yung one, yan tinatawag namin doon sa pabrika dati na N J A.
Mm. Sige, diyan ka lang muna.
Parang yung premise na kuso.
Halos lahat yan. Tama eh. Bro, patimpla mo nga ako ng ma- Milo. O kaya kape na lang. Kape na lang. May ano, may Tayo ka, sir, saglit. Yun, okay. Higa ka patagilid. Pero dahil matatag to si sir, kinaya niya yung ano. Yung iba hindi kaya eh. Tagilid. Alam niyo yung iba, may dalawa lang ang tama, L four, L five lang. Halos hindi nila kaya.
Da- dati naka, one ako nito, baluktot. Pag lumakad, pag, pag tumayo.
Mm. Yung iba, grabe. Pakiramdam nila. Ilan, matagal na siguro tong sa inyo.
Mm.
Yan oh. Yung mga tumutunog-tunog na yan. Malaking bagay yan. Kabilang side.
Na, kuha na rin to eh. Napahilot ko na rin to eh. Kaso lang, hindi talaga, kuwan.
Hindi talaga maayos.
Mm.
Okay, bihaya kayo. Ito, yung isa niyong paa parang na polio.
Oo.
Ito, natuyo na yung mga laman. Wala na kasi, yung delay, delay na kasi yung ano, yung pasok ng dugo.
Oo.
Oxygen niya, dapa kayo sir. Nagdi-delay na siya. Na nabibitin yung supply.
Kaya ilan, kuwan din ng kuwan doktor eh.
Dahil nga sa pagkaipit. Eh, ang daming nakaipit eh. Lahat. L one to S one, magkakaiba lang ng posisyon pero ang shortcut pa rin nun, pirat. Putok. Nag-extend na sila pa kanan, pakaliwa, palikod. O, di ano pang ano, asahan mong ano ron. Bibihira yung anti anterior, anterior eh. Sa mga ganitong ano eh, kakataon sa balakang. Dalasan to posterior. Tsaka yung ngayon desiccation, yun yung extension sa kaliwa, sa kanan. Ang dami, sarap.
Sabi ng kuwan.
Aray.
Mm. Yung ibang katrabaho niyo doon nakatira sa looban.
Gurorich. Puta, magkano na ba sahod dyan? Ngayon. Wala naman kayo sa dulong Bulacan eh. O yung mga ano eh. Amparo lang to eh. Caloocan to. Tulfo talaga abutin yan pagka. O, inhale. Exhale. Dapat Tulfo din sa akin yun eh. Hindi nga nakabalik yung utol ko ron.
Sir, magiging ano nyo nito, ang magiging exercise nyo to, kailangan nyo palaging gagalaw yung ano nyo, balakang nyo, ganun, oh. Diba, in-squeeze nyo nung pag ganun, lumagutok, masakit. Ibalik nyo lang. Balik nyo lang. Yun ang laro ng ano. Yun ang pinaka-healthy ano, exercise sa balakang. Pag kasi na-stack up, kunyari, ang tagal nyong nakatayo, or matagal kayo nakaupo, magsisimula na ng ngalay yan. Sakit niyan. Tapos, ang diskarte dyan, sa gising nyo sa umaga. Pag gising sa umaga, tag-isa lang. One, two. Okay, upo kayo. Yan. Yan lang muna kayo. May maintenance na lang kayo nito, sir, ng ano, mga alignment. Kasi hindi na may pangako yung ano, sa dami nung may tama. Pero believe nga ako sa inyo kahit papano, na-overcome nyo yung ganyang karami. Eh yung ibang nababasa ko rito, ano lang eh, L four, L five lang eh. Pero grabe ang pilipit. Grabe ang, grabe ang dusa. Nag, nag, ano na, yung tawag to. Yung mga paa, manhid na manhid na. Puro ground na. Pero sa inyo, sa dami nun, kita nyo yung binasa ko, walo yung impression ng nasa inyo. Pero, believe ako sa inyo, matibay kayo. Kayang-kaya nyo i-handle. Parang konting, konti lang nararamdaman nyo sakit. Pero sa dami nung ano niya, oh, daming may tama. Kahit basahin nyo ulit.
Nung, nung bago pa yan, talagang, oh, grabe yan.
Ganon.
Kahit sa pag, kuwan, higa, pagtulog.
Ngayon sir, oh, ganito, para hindi na yan magano, para, tapos, yung mga muscle nyo ganito, oh, ganito kayo, sandal kayo. Tuon kayo sa pader, ganyan, oh. Tignan nyo ako.
Mm.
Unti-unti, nakikita nyo?
Oo, uh, unti-unti mag tingkayad.
Unti-unti. Mm. Kita nyo yung mga muscle dyan, nanggigigil, lalaki yan. Kasi nangyari sa inyo, kita nyo isa parang napolyo ng gusto eh.
Oo.
Medyo ano na eh, labas na yung buto. Oh.
Wala na, kuwan yan. Hindi mo magalaw-galaw yan ng kuwan.
Mm. Lantutay na eh. Sige nga, tingnan mo nga.
Eh, ito, ito.
Oh, boss. Ano yun?
Hindi, kuwan nga yan eh. Hindi nga makasuot ng tsinelas yan.
Mm, sige nga.
Oh.
Sige.
Ikaw, boss.
Yun! Yan, okay. Kahit pa paano may angat pa. Samantalahin nyo yan, sir, ha?
Na, na, kuwan na yung
Hayaan nyo siyang sumakit. Normal lang yun, nasasakit.
Hindi, gumagawa ganyan eh.
Mm. Gumagalaw na?
Hindi, yung kuwan, oo, gumagano.
No. Sumasara? Nagsasarili? O yun, kahit, kahit na. Ganun, ganun nyo lang.
Pero ito, ito isa, pag ginanyan mo, tingkayad mo, makakuan pa.
Mm.
Itong isa, wala.
Sabay lang, sabay lang para matulungan pa.
Oo.
Okay? Kailangan yan. Kasi, mas maliit nga to eh.
Mm. Yung pag yan, laylay yan, laylay.
Mm. Tingnan mo, kaya numero, mabibilib ka sa kanya. Kayang ka, <laughs> kaya pang i-handle.
Na wala to na nawala ng kuwan kasi ano, balance.
Matibay si sir. Mm. Lakad ka nga.
Eh,
Mm.
umayos-ayos din ng konti.
Okay. Gumanda-ganda na. O di, yun nga, basta ang exercise mo, ganun lang oh.
Hindi na.
Konti-konti lang, basta. Mangat na ng konti, okay na yun. Ang mahalaga may movement. Tapos, ganito sir, oh, kapit ka sa mga ganito, oh.
Ayan, ayan, minsan dati pa,
Bike! Mas maganda, stationary bike, para hindi kayo masemplang. Yung naka-steady bike, stationary bike ang tawag doon.
minsan, ano, ine-exercise ko to pag na kuwan talaga, ginaganyan ko lang.
Ayan, ganyan. Tapos ganito, sir. O nga, tingnan ko nga. Sir. Yeah.
Eh, hindi kaya, bibigay. Kasi walang ang ba, one to eh. Walang masyadong lakas.
Sandal ka. Ganito yung tinuturo ko. Sige, sandal.
<laughs>
Mm. Sige. Sandal ka dyan. Sige, sandal ka. Abante ka konti yung paa mo. Yan, oh. Yan! Okay. Yan, oh. Dali, dali. Wag, wag yung pag ganon. Tuhod ang isi, tuhod ang... Yan.
Kaya ganyan.
Tu yun. Magsasabay lang to. One, two, three. Kabila. Yan. Sige, sandal mo lang yung katawan mo. Ganon. Kailangan lang, mga balance lang. Wala, okay lang yung sa una.
<laughs> Oo, sa kabila.
Yun! O, kabila. Para hindi ka tutumba kasi may nakasanda, nasasandalan ka.
Ayan, oh.
O, kita mo, hindi ka natutumba kasi ipaplastar mo na yung likod mo ron. Yan. Ma mapag-aaralan mo rin yan. All alone, hindi mo kaya. Yung mga tinuturo ko sa inyo, may points yun. Tignan nyo maigi. Tignan nyo, hindi niya kayang ano. Pero, sa tulong ng pamamaraan, magkakaroon ng solusyon. Okay? Tapos, yan ang ano natin, treatment dito.